Good morning! Kahapon nga pala ay masama ang panahon dahil nga merong bagyong Ramil. Pero hindi kami nagpa-apekto sa sama ng panahon. At dahil nga wala namang kaming plano, ako lang ang nagplano sa sarili ko na kami ay sisimba. Pero hindi ko agad sinabi sa mga bata. Kasi nga kapag nagplano ka at lalo't ganyan na masama ang panahon, hindi yan matutuloy. Kaya ayan, habang naulan, nagising ako ng maaga at gumaya kami at ginising ko nga ng maaga ang mga bata. Pagdating nga namin doon, kakaunti lang ang sumimba. At kita mo naman, nakakaunti lang din ang mga sasakyan na nakapark. Kaya naisipan namin na itaas na yung sasakyan at doon kami bumaba sa mismong harap ng simbahan. At ayan nga, at kami ay abot na abot sa misa. Napakasarap nga naman sa pakiramdam kapag naka-attend ka ng misa tuwing araw ng linggo. At kasama nga namin dyan si Ate Lenny dahil nga malapit na ang birthday niya, pinasama ko nga siya para siya ay makasimba. At dahil nga ang mga bata ay hindi naman nakapag-almusal, sila nga daw ay gutom na. Wala namang ibang nagtitinda sa harap ng simbahan kundi ang magpi-fishball. Hanga naman ako sa magtitinda na yon at yun nga ang aming suki na lagi namin binibilhan. May nagsabi nga na bakit daw nagtitinda pa, inabagyo naman. Ang sagot naman niya, di bale nang naulan basta't may kita sa araw-araw. Dumaan nga pala kami sa Puregold Candelaria dahil nga wala na kaming ilang gamit sa bahay.
Oo.
Sila yung balot doon.
<laughs>
Clark, bawal yan mo po.
May babalot dyan, bala ka.
Tapos sa atin na magbayad dyan eh, magpa-birthday.
Kano ba?
Eh? Sle! Anong nabili mo? Sa atin na marami nabili ang birthday niyan eh, may pahanda.
Panghanda na birthday ko.
Panghanda ni Ate Lenny. Ayan, hindi naman kami nagtagal sa loob ng Puregold at kaunti lang naman ang aming binili. Kaya ayan, pagkatapos namin, agad na rin kaming umuwi. At naulan pa nga rin ang paglabas namin. At ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aming mini vlog. See you on my next mini vlog. Thank you for watching.